Hello guys! Welcome to Justina zero seven Mix Vlogs. Ayan guys, i-share ko sa inyo ito. Inuwi ng aking uh, nanay. Ayan, dinalhan kami ng aking nanay guys dito sa amin ng, ayan, ani na rambutan doon sa amin sa Agdangan guys. Ayan oh. Oh. Ayan. Nag-harvest na sila ng rambutan doon sa amin guys. Kaya inuwian ako dito ng aking nanay. Dalawa lang naman kami ng pamangkin ko. Ayan ang inuwi ng nanay ko guys. Ang dami. Tapos paborito ko guys ang uh, dalanghita. Kaya ayan, nag-uwi din ang nanay ko. Ayan oh, nag-uwi din siya. So ako lang ang kakain nitong daranghita guys. Ayan, daranghita, dalanghita. Ayan, ganyan ang tawag. Kasi ako man lang ang mahilig dito guys. Hindi mahilig ang pamangkin ko. So yung rambutan kumakain ng aking pamangkin. Ayan guys oh. Juicy. Juicy na juicy yung aming rambutan guys. Ayan. Sipsipin ito guys. Hindi ito yung tuklapin. Sipsipin na rambutan. At ito yung daranghita namin guys. Oh, ayan. Malalaki yan sila guys. Malalaki. Hinog na hinog na guys. Ayan oh. Hinog na hinog. Malalaki. Ayan. Sinadya ko na yan na baakin guys kasi kakain na ako niyan. Kakain na ako. At kaya naman nagbukas ako ng rambutan para makita nyo yung klase ng rambutan doon sa amin sa Agdangan guys. Ayan. Ani ito sa mismong tanim doon sa amin sa Agdangan guys. Ayan. Na rambutan. O, ayan guys. Oh. Kung bibilhin pa natin ito, mahal naman ang rambutan guys. Mahal din. Saka ang daranghita, wala naman ang mura sa panahon ngayon guys. So ayan, ang tamis-tamis nito guys. Ang tamis-tamis, saka makatas na. Makatas sila. Ayan oh. Tingnan nyo naman oh. Fresh na fresh. Ayan. Nag-harvest sila doon. Yung mga hinog lang ang hinarvest nila guys kasi madami pong bunga. Madaming bunga. Eh dito naman kasi wala naman, kung hindi ka bibili dito, hindi ka makakain ng rambutan guys kasi dito puro bili naman. Ayan, tuwan-tuwa ako pagdating ng nanay ko guys kasi may bit-bit siya na ganito. Ayan, paboritong paborito ko kaya ang mga prutas guys. So ayan, to all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers, and likers. Ayan, matakam kayo sa new harvest namin ng mga prutas, rambutan at dalanghita. Thank you for watching guys. Hanggang dito na lang po ang ating video for today. Bye-bye. I love you all and God bless everyone. Thank you for watching.